Dandahanin nyo lang.
Ah, tatak 3Bs. Ayan guys. Oh, andyan na lahat ng mga ano natin. Oh, di ba? Saan ka pa niyan? Sponsored by Pareng Kool. Oh, let's go! Hello mga BOLAKBOL, good morning. Time check, alas 4:04 mga BOLAKBOL. Nandito tayo sa Atimonan. Agoy again. Hinahanap ko dito yung kataw, yung kataw. Iingay ba itong isang to? So, nasa tabing dagat natin mga kabulakbol. So, kape ang tropa mga BOLAKBOL. Agoy again. Ay! Yung mga bike. Grabe si Dibinsi. Kala ko sino yung ano, nag-iingay dyan. <laughs> Nag-iingay ah. At ito malupit dito oh. At dito namin nadaanan ang tropang bulihan mga kabulakbol. Ayan guys, ang tropang bulihan oh.
Ayan, oh.
Go bulihan!
Tropang bulihan ba yan?
Oh.
Bulihan yan?
Oh, asawa ni Ate Liti. <laughs>
May babae pa sila kasama oh.
Ginusto nyo yan, bahala kayo! Ala, sige! Ginusto nyo yan, sige!
At pagdating dito sa may arko ng signage ng Bicolandia mga BOLAKBOL ay huminto kami at nagpicturan kami ni Kuya na taga-bulihan. <laughs> Ayun oh! Ayun oh! Ano? Ala oh. Sino eh? Ikaw una agad.
Kahapon pa kami.
Ikaw una nakita ko kaagad eh. Oh. Oh, ayun sila. Ayun sila. Congrats, congrats.
Isang araw lang sa
<laughs> Lupit oh. Wala eh. Tawag ito, pareng Kool.
Morning po, good morning.
Ayan guys, andito kami sa cruising. So ayun. Morning, morning. Ayan oh. Shout out Bolakbolista. Oh. Ay MS Adventure. Oh, shout out, shout out. Ayan. <laughs> So dito tayo guys. Gateway to Bicolandia. Ayan. Okay. Wee! <laughs> So ayos na guys. So alright mga kabulakbol. So hinto muna kami dito. At kami magsasaing, no? Dito sa tabing ano, kalawakang <laughs> bahagi nito sa area ng Bicol. So tinanggal ko yung ano mga kabulakbol. <laughs> Shout out kay Juban. Wala. Shout out kay Paring Cole. Daddy Cool. Ayan mga bike namin, oh, mga kabulakbol, oh. Sila. So magsasaing muna kami dito at magtanghalian.
Naibaba ka ba?
Del Gallego. Tsaka doon mga kabulakbol, mayroon ding nagsasaing doon, oh, mga trucking. Ganyan yung trucking ni. Sige, magsasaing din kami. <laughs> So, ayan. Boss, saan biyahe nito?
Samar Leyte lang, sir.
Ah, Samar lang. Kasi yung pinsan ko, ganito din yung binabiyahe niya ng Mindanao. Naghahatid ng mga ganito, motor. Oo.
Ano ang company, sir?
Hindi ko alam kung ano. Minsan sabi niya, kuya ano, sasama ka sa akin kasi Jensen ako eh. <laughs> Ayan mga kabulakbol, oh. Ayan. Ayan.
Kain po.
<laughs> Kain sila dito. Saing, magsasaing din kami. Oo, oh, saing din. <laughs> Oh, ikutin namin yung Mayon 360 tapos diretso ng ano, Peñafrancia, Naga.
Ah, sakto nga.
Ayan. Ayan guys, oh. Ganyan lang ang buhay ng driver. So, may mga pinsan naman akong ano eh, nagaganito eh.
Buhay tracking.
Hindi lang sa ganitong uri ng ano. Oh, ang dami oh, dami no. Ano to mga sikanhan o brand new?
Brand new yan, sir.
Oh, brand new.
Euro Motor, saka SYF.
Ewan ko anong ano yung pinsan ko. Oh, shout out Leo Gabiano. Ayan, may nadaanan kayo. Biyaheng Bicol kami. <laughs> Sige, sige, thank you, thank you. Oh. Ayan, tropa.
Bulihan Bike Brothers 3Bs. Wah! Oh. Init tubig muna unahin para magkape tayo.
Oh, kape, kape.
Oo.
Okay.
Saka yung beauty nandun.
Atik yan.
Ito na. Ana, yung beauty nandun din.
Oh.
Hindi ko.
A few moments later.
Ayan na, kain na na mga kabulakbol. Oh, kain, kain na, kain.
Pag lumuwag lang.
Madami tong kanin natin na to.
Nang tanghalian niya.
Oo.
Oh.
Ito ba, luto?
Sige, sige, sige.
May dala tayong ano, dahon ng saging.
Tig-isa lang din daw, dalawa. Ay, hindi pinag-anuhan ko to. Ng ano.
Masaya guys, masaya. Masayang experience. <laughs>
Yes.
Si Bayo, gahilom-hilom si Bayo, gapautog na di ay.
Utog.
<laughs> Gapautog di ay, gahilom-hilom sa gilid.
Utog di ay.
<laughs> Yan.
Kaya na, kaya na.
Oh, may dalawa ba?
Okay.
Last two.
Kauna na. Let's eat. Kain na na. Yun oh. Kain na na. Kailangan daw i-video eh. Yan. Simple lang.
Sarap ka.
Oh.
Yan.
Oh, di ba?
Kaon tayo, kaon.
Mahaw. <laughs> Mahaw. <laughs> Okay.